Ang Taiwan o Republic of China ang pinaka-strategic na isla ng twenty-first century at gagawin ng China at U S ang lahat para magkaroon ng kontrol sa islang ito. Pero ang tanong ay bakit? Anong meron sa Taiwan at ano ang mangyayari sa U S kung makuha ito ng China? Sinasabing ang Taiwan ang posibleng maging dahilan ng isang giyera sa pagitan ng U S at China. Ito na nga ba ang World War Three? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Atin munang balikan ang kasaysayan ng China at Taiwan. Noong nineteen forty-nine, matapos ang Civil War ng China, ay natalo ng Communist Party ni Mao Zedong ang Nationalist Party ni Chiang Kai-shek. Tumakas si Chiang Kai-shek kasama ang mga taga-suporta nito sa isla ng Taiwan at dito ay tinatag ang R O C o Republic of China. Samantalang naging People's Republic of China naman ang gobyernong nasa Beijing. Lumipas ang mga taon, bagamat natigil ang digmaan sa pagitan ng dalawang kampo, hindi nagkaroon ng peace treaty ang Taiwan at China. Ngunit ang Taiwan ay naging independently governed na isla at mayroon itong sariling konstitusyon at demokrasya. Ngunit noong August four, twenty twenty-two lamang ay nabulabog ang lahat nang magpalipad ng eleven missiles ang China sa direksyon ng Taiwan. Ito ay kasunod ng pagbisita ni U S House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan. Hindi ito ang unang beses na nagpalipad ng missiles ang China patungong Taiwan, pero ito ang pinakamalawak nilang military exercises malapit sa Taiwan. Pinapahiwatig lamang ito na handa silang gumamit ng dahas kung susubukan ng Taiwan na tuluyang maging independent at kung ipagpapatuloy ng U S ang pakikipagmabutihan dito. Ang kasalukuyang leader ng China na si Xi Jinping ay nangakong muling pag-isahin ng mga Han people o ang mga Chinese. Ang mga nasa Taiwan technically ay may lahing Han, bagamat may sarili silang kultura na iba sa China. Isa pang patunay na determinado si Xi Jinping na tuparin ang pangakong ito ay ang Anti-Secession Act ng China na nagbibigay sa kanila ng karapatan na gumamit ng dahas kung susubukan ng Taiwan na tuluyang maging independent. Kung matuloy ang pag-atake ng China sa Taiwan, sinasabing isa ito sa magiging biggest naval assault sa kasaysayan. Ito ay dahil sa higit one hundred kilometers ang kailangang lakbayin ng kanilang mga barkong pandigma. Aabutin ng ilang oras ang pag-abanteng ito at magkakaroon ng pagkakataon ng Taiwan na maghanda. Sa loob ng ilang oras na ito ay kailangan din nilang iwasan ang mga airstrikes sa dagat at maging mga posibleng strike mula sa submarines at sea mines.
Pero hindi lang ito ang kakaharapin ng umabanteng Chinese forces o ang People's Liberation Army. May mga maliliit pa na islang sakop ang Taiwan, ang Kinmen na ilang milya lang ang layo sa mainland China at ang Penghu na mayroong mga missiles at early warning devices. Sila ang first line of fire. Kung makarating naman sa coastline ng Taiwan ng People's Liberation Army, ay magiging mahirap ang pagdaong ng kanilang mga barko dahil ang ibang parte ng coastline ng Taiwan ay mababaw. Ang mga port na pwedeng daungan ng kanilang mga barko ay paniguradong babantayan ng maigi. Hindi rin sila maaaring umatake sa silangan ng Taiwan dahil ito ay mountainous area at mahihirapan ang mga Chinese soldiers sa pag-abante. Idagdag pa dito na hindi lang basta-bastang mga army ng Taiwan, kahit na maliit ang kanilang hukbo, mayroon naman silang one point six million reservists at matagal na nilang pinaghahandaan ang posibleng pag-atake ng China. Kaya't kabisado na nila ang gagawin. At hindi rin basta-basta makakapag-airstrike o makakapagpalipad ng missile sa sentro ng Taiwan ng China dahil sa isang dahilan. Masyadong mahalaga ang infrastruktura sa loob ng Taiwan at ang mga nasa loob ng isla ng Taiwan ay mga factories ng pinaka-advanced microchip sa buong mundo. Ginagamit ito sa paggawa ng mga cellphones, computers at higit sa lahat, advanced na military intelligence. Ito lang ang factory na may teknolohiyang mag-produce ng makabagong microchips at walang nakakaalam sa kung paano ito ginagawa. ninety percent ng market ng microchips ay nagmumula sa Taiwan at maging ang China ay dito umaasa ng supply ng microchips. Kaya kapag nagpumilit silang pumasok, maaaring sadyaing sirain ng Taiwan ang kanilang mga factory at hindi rin ito mapapakinabangan. Ngunit hindi lang China ang umaasa dito, kundi maging ang U S ay sa Taiwan din kumukuha ng mga microchips. Kaya't kung sino ang may impluwensya sa Taiwan, ay siya rin ang may lamang sa makabagong teknolohiya, lalong-lalo na sa larangan ng military intelligence. At handa ang U S na gawin ang lahat, huwag lang mapasakamay ng China ang mga factory ng microchips. Pero hindi lang ito ang pangunahing dahilan ng U S, dahil ang totoong dahilan bakit nila kinakampihan ng Taiwan ay ang posisyon ng Taiwan sa mapa. Ito ay nasa sentro ng First Island Chain o iyong mga islang naghihiwalay sa East China Sea at Philippine Sea at West Philippine Sea sa Sulu Sea. Sila ang nagsisilbing tila shield ng U S laban sa China. Dahil ang lahat ng bansang napapabilang dito ay nasa impluwensya ng U S. Ang First Island Chain ang nagkukulong sa pwersa ng China sa mga katubigan na palibot nito at pinipigilan ang paglusot nila sa Pacific. Kung makukuha ng China ang Taiwan, ay magkakaroon ito ng akses patungong Pacific at magkakaroon ng pagkakataon na ipadala ang mga submarine nito malapit sa mga islang sakop ng U S.
At paniguradong magiging banta ito sa kapangyarihan at seguridad ng Estados Unidos. At ito ang dahilan kung bakit may potensyal na magkaroon ng giyera sa pagitan ng dalawang world superpowers at ito ay magaganap dahil sa Taiwan. At ang gyerang ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa buong mundo. At higit na mas malala sa mga naunang mga world war, ito ay dahil hindi lamang seguridad natin ang nanganganib, kundi pati na rin ang ating mga pagkain. Kailangan muna nating malaman ang ekonomiya ng China, Taiwan at U S ay konektado sa isa't isa. Kung magkakaroon ng giyera sa pagitan nilang dalawa, hindi maiiwasan ang pagpataw ng economic sanctions o paglimita o pagpatigil sa mga produktong lumalabas at pumapasok sa tatlong bansang ito. Katulad ng nangyayari ngayon sa ibang panig ng mundo na may girian. Apektado ang pandaigdigang kalakalan at tataas ang presyo ng halos lahat ng bilihin ng konektado sa tatlong bansang ito. Ang laban sa pagitan ng U S at China ay maaaring magdulot ng malubhang economic recession at posibleng economic sanctions. Ang mga battlegrounds ay maaaring maging sa katubigan sa Southeast Asia na makakaapekto sa pandaigdigang kalakalan at maaaring magdulot ng pagtaas ng presyo at pagkaantala ng pag-deliver ng mga produkto. May panganib din sa seguridad ng East at Southeast Asian nations, lalo na kung mananalo ang China, at magiging dahilan ng posibleng pagsakop din sa iba pang mga Asian nations tulad ng Pilipinas at Japan. Ang Japan bilang kakampi ng U S ay maaaring sumali sa giyera, ngunit ang resulta ay hindi pa tiyak at nananatiling posibilidad lamang ayon sa mga eksperto.